is computer generated po. Pero inherently, it comes again with its challenges po.
Apo.
Halimbawa po, yung computer generated na image, binidyohan nyo on your phone, hindi nalalabas siya as computer generated po.
Ah, okay.
Kaya nga ho, oh, yun din naman paalala natin na sa ating mga kababayan na halimbawa naka-receive ng news, go straight to the source. Pupunta ho kayo doon sa mga social media platforms or doon sa mga websites o ng mga politiko para ma-confirm po yung balita. Huwag kagad maniwala.
Ang pinaki
Ngayon ay World Radio Day. Ang DWAR Abante Radyo 1494 ay kaisa ng buong mundo sa pagbibigay pugay sa mga taong nasa likod ng industriya ng radyo sa pagdiriwang na ito. Happy World Radio Day, mga kaabante, mula sa Abante Radyo. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 3 ng hapon. Proclamation rally ng PDP, ipoproklama na ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just? Just, go ahead. Just? Balikan na lamang po natin si Just Ignacio. Samantala, DOJ umaasang dedepensahan ni Vice President Sara Duterte ang sarili sakaling umakyat sa preliminary investigation ang rekomendasyon ng NBI. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Umaasa ang Department of Justice na sasamantalahin ni Vice President Sara Duterte ang pagkakataong ipagtanggol ang sarili sakaling tumuloy sa preliminary investigation ang rekomendasyon ng National Bureau of Investigation na sampahan ito ng mga kasong kriminal. Paglilinaw ni DOJ spokesperson Mico Clavano, sa kasalukuyan ay nasa evaluation stage pa lamang ang rekomendasyon ng NBI at kapag nakitaan ito ng prima facie evidence o certainty of conviction, saka ito iaakyat sa PI. Sa proseso ng PI, kakailanganin hingin ang panig ni Duterte at saka anya ay linisin nito ang kanyang pangalan. Inaasahan ng DOJ na sa mga susunod na araw ay maglalabas na ng pasya ang National Prosecution Service patungkol dito sa kaso. Nitong Miyerkules ay inihain ng NBI sa DOJ ang rekomendasyon na sampahan ng reklamong inciting to sedition at grave threat si Duterte na nag-ugat sa mga umano'y banta nito laban sa first couple at sa House Speaker. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis at mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, balikan po natin ang report ni Just. Hello, Just? Ngayon po ay nasa proclamation rally si Just. Sinusubukan po natin siyang kontakin. Ayan, balikan po natin maya-mayang alas 4 ang report ni Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.